Boses na mababa at malumanay ngunit may tensyon. Isang kampanang matagal nang nakalimutan, isinumpa, at tinakot ang buong bayan. Pero isang gabi, muling tumunog ito, at muling nagkalat ng lagim. Ito ang kwento ng Hell Bell, ang kampanang may katumbas na kamatayan sa bawat tunog. Noong eighteen hundreds, may isang pari na lihim na nagsasagawa ng demonyong ritual sa loob ng simbahan. Ginamit niya ang kampana bilang bahagi ng pagsamba, sinasabi raw na kada tunog nito, may kaluluwang iniaalay sa impyerno. Nang mabisto, sinunog ng mga tao ang simbahan, pero ang kampana ay hindi nasira, at isinumpa. Isang grupo ng estudyanteng naghahanap ng urban legends ang bumisita sa lumang simbahan. Doon nila muling nadiskubre ang kampana, at aksidenteng napatunog ito. Kinabukasan, isa-isa silang nawawala. Isa sa kanila, si Marco, ay nakakakita ng mga multong walang mukha. Si Lea naman ay binabangungot gabi-gabi, parehong tunog ng kampana ang naririnig. Natuklasan nila na bawat tunog ng kampana ay may sinusundang anino, at kinukuha nito ang mga taong pinakamalapit sa kasalanan. Isang matandang albularyo ang nagsabing ang kampana ay hindi basta lumilikha ng tunog, ito ay isang giyera sa pagitan ng langit at impyerno. Ang tanging paraan para matigil ito ay sunugin ang kampana gamit ang dugo ng huling inalay dito. Nagdesisyon si Marco na isakripisyo ang sarili. Dugo niya ang ginamit para tapusin ang sumpa. Sa huling tunog ng kampana, bumagsak ito at nabasag, kasama ang pagbagsak ng buong simbahan. Pero sa huling eksena, isang batang lalaki ang nakarinig ng mahinang tunog ng kampana. Patay na si Marco, pero ang tunog ay hindi pa rin tuluyang nawala. Ang Hell Bell ay muling babalik.